Bago po natin simulan ang ating video, nais ko munang magpaabot ng taos-pusong pasasalamat sa inyong walang sawang suporta sa ating YouTube channel. Isang lalaki, sagot ni Hong Qianyi. Napatingala ang pinuno ng pamilya Xia at nagbulong sa sarili. Isang lalaki pala, kung pagmamasdan ng mabuti, matangkad nga at tuwid ang katawan, ngunit kulang sa likas na ganda ng isang babae. Ang ibabang bahagi ng katawan ay matibay na para bang haligi, at halatang hindi siya sanay magsuot ng palda. Mukhang nagkamali nga ako sa pagtukoy ng kasarian. Haha, ako talagang hanggal. Namula ang kanyang mukha, sabay sabing may pagkailang. Paano ko nga ba nagawang magkamali ng ganun? Tumawa siya ng pilit at muling nagsabi, Hong Fairy, tunay kang nakakatawa. Ngunit biglang sumiklab sa galit si Hong Qianyi at pasiga na bumulyaw. Paano niyo ako pinaglalaroan at paulit-ulit na binabastos? Gusto niyo bang mamatay? Sa sandaling iyon, tumakbo papalapit si Xiao Ji, tinatawag siyang Hong Senior Brother. Sabik itong lumapit, hawak ang isang sisidlang gourd at masiglang nagsabi. Ipinapadala ito ng guro. Sabi niya, ipainom ko raw sa iyo, kapatid. Tikman mo, napakasarap nito. Nanginginig sa inis si Hong Qianyi, at malamig na umismid. Labis na akong mababaliw. Sino bang nagsabi na kulang ang lakas ko? Hindi lamang ako pinipiga ng nakapupunat na Junlin, naririyan pa ang lakas ng huwad na immortal na ninuno ng pamilya Xia, isang puwersang hindi ko kayang tapatan. Pagkatapos, iginagalang siyang nilapitan ng pinuno ng pamilya Xia at nagbigay galang. Kung ganun, si Fair Hong pala. Patawad kung napagkamalan kitang Young Master Hong. Hindi ko intensyon ang maging bastos. Bagamat naiinis, kinuha ni Hong Xianyi ang gourd at tinalikuran sila. Nagningning ang mga mata ni Xiao Ji sa pananabik at masayang ngumiti. Si Auntie Shu rin gustong matikman ulit. Tinanggal niya ang takip ng sisidlan at masayang uminom mula rito. Napatili ang mga nakasaksi sa likuran. Ina, ano ito? Posible bang ito ang hilig ng matandang demonyo ng Baifa? Ang kakaiba naman, kahit si Yunlin ay natigilan, pinulot ang natanggal na sombrero ni Xiao Ji at medyo nahihiyang nagpayo. Xiao Ji, mag-ingat ka. Huwag mong hayaang mahulog ang sombrero, baka magdulot ng hindi pagkakaunawaan sa guro. Ngunit hindi gaanong pinansin ni Xiao Ji. Sa halip, napabuntong hininga siya at nagsabi, masarap talaga. Masayang sinabi ni Junlin habang inakay si Xiao Ji palayo.
Halika na, Xiaoji. Doon tayo at mag-agahan. Masunurang sumagot si Xiaoji. Opo, guro. Sa mga oras na iyon, nainis ang batang Panginoon ng pamilya Siya at nagutos. Dalhin niyo rito ang ilang babae para sa batang Panginoon. Gagamitin ko sila ngayon. Agad namang sumagot ang tauhan. Naiintindihan, batang Panginoon. Ngunit hindi niya alam na pinagmamasdan siya ni Hanggi mula sa tabi. Nakaramdam ito ng malupit na enerhiya kaya mariing pinipigilan ang kanyang ngipin habang masamang nakatingin kay Yunlin, galit na bumulong. Sumakay ka sa Kuenpang, niyurakan ang dangal ng aking pamilya Siya, at pinahiya mo ako na parang langgam sa harap ng lahat. At ang disipulo mo, hinding-hindi ko ito palalagpasin. Ipapakita kong magiging giniling na karne ang alaga mo. Ang buong Shin Tian sect ay magiging alabok. Sa oras na iyon, may isa pang taong nakatayo sa likuran at nagmamasid sa batang Panginoon ng Siya. Nakasuot ito ng sombrerong tumatakip sa mukha. Nang naglakad ito palapit, napansin siya ni Hongqi at dama ang bigat ng masamang enerhiya. Napatawa siya ng may kasamaan. Haha, mukhang may magandang palabas na mangyayari. Kasabay nito, malakas na inampa ng batang Panginoon ng Siya ang mesa at pasiga na nagreklamo. Bakit hanggang ngayon wala pa ang mga babaeng gusto ko? Nataranta ang dalawang katulong at paulit-ulit na humingi ng tawad. Pasensya na po, pasensya na po, batang Panginoon. Ngunit galit na umungol ang batang Panginoon ng Siya, mga walang silbi. Paano nyo nagagawang paghintayin ako? Bigla na lamang, ang taong nakasombrero ay umatake na gamit ang espada. Nagulat ang batang Panginoon ng Siya, napasigaw. Sino ka? Automatikong gumana ang kanyang protection, itinulak palayo ang taong nakatakip ang mukha. Bumagsak ito sa lupa ngunit agad inihampas ang espada ng paalang, bagaman nakapirmi pa rin sa gulat. May ganoong kataas na lihim na kayamanang pananggalang ang batang ito. Sayang at hindi ko nasamantala ang pagkakataon. Nagngangalit sa galit ang batang Panginoon ng Siya, namilipit ang mukha at iniangat ang kamay pasulong. Ang tapang mo, may lakas loob kang sumalakay sa batang Panginoon dito mismo sa pamilya Siya. Agad namang nagsitakbo ang mga tauhan upang pumagitna. Nakaharap sa kanya ang mga tauhan at pasiga na nagsabi na mayroong mamamatay tao, at hinikayat ang iba na protektahan ang batang Panginoon. Ngipin grind ng lalaking nakatakip ng sombrero habang ang kanyang mga mata ay naglalabas ng matinding espiritual na enerhiya. Mabilis niyang tinipon ang kanyang kapangyarihan sa galit, iniisip. Kailangan kong kumilos bago pa dumating ang mas marami. Hangga't mapapatay ko ang hayop na ito, wala nang halaga kung hindi na ako muling mabubuhay.
Isang alay ng dugo para sa ganap na paglipol. Muling inihampas ang kanyang espada na parang hangin, kasabay ng pagbigkas. Saturday Ani, mamatay ka. Ang batang Panginoon ng Siya, nanginginig sa takot, ay itinataas ang kanyang kamay upang sampain ang baliw na ito. Sinusunog niya ang kanyang dugot chi, gusto ba niyang mamatay ng sabay? Pigilan niyo siya. Ngunit mabilis na pinugutan ng taong may sombrero ang bawat tauhan gamit ang kanyang talim. Sa gitna ng kaguluhan, naputol ang braso ng batang Panginoon, at siya'y napasigaw. Nasaan ang mga tao? Nasaan ang mga tao? Bilisan niyo, pigilan niyo siya. Napakalakas ng kapangyarihan ng lalaki kaya't walang makalapit. Gayunman, hindi niya napatay ang batang Panginoon ng Siya, kaya mariin siyang napamura. Demonyo, sunod-sunod na nababalewala ang mga atake ko. Isa na lang sana at matatapos ko na siya. Muling nagpakawala ng matinding puwersa ang nakasombrero, pinagtataga ang lahat ng tauhan ng batang Panginoon ng Siya. Sino mang harang sa akin ay mamamatay. Nagningning ang kanyang mga mata sa espiritual na enerhiya habang pasiga na sinabi. Hayop ka, hinding-hindi kita palalampasan ngayong araw na ito. Ang batang Panginoon ng Siya, nasa bingit ng kamatayan, ay napilitang magsalita ng mahinahon. Dakilang Ginoo, sino ka ba talaga? Hindi kita inaway. Bakit mo ako tinutugis? Ngunit ang lalaking nakasombrero ay lumundag paitaas, hawak ang espada, handang humampas pababa na may matibay na pasya na patayin siya. Haha, ang mga kasalanang nagawa mo sa buhay na ito ay hindi na mahuhugasan kailanman. Mamatay ka. Samantala, isang tao ang dali-daling tumuro at sumigaw. Masama ito. May isang mamamatay tao sa likurang bakuran na tangkang patayin ang batang Panginoon ng Siya. Nagpupumilit ang mga bantay ng pamilya Siya na pigilan ang lalaki. At nang marinig ito ng iba, nagsigawan sila. Diyos ko, totoo ba o hindi? Bilisan niyo, puntahan natin. Samantala, hinawakan ni Hong Chiani ang kanyang baba at nagtanong ng may interes si Hong Chiani. Siya Hong, natuklasan mo ba ito kanina pa? Nakunat ang noo ni Hong Chi at sumagot. Seryoso, Master, hula lang naman ang ginawa ko. Sa kabilang panig, isang tao ang hamarang sa espada ng lalaking nakatakip. Ang matandang may mahabang balbas kambing at kumikislap ang mga mata ay tumingin pababa ng may paghamak.
Matapang na daga, nang ahas pang manggulo sa pamilya Xia. Mabilis niyang sinunggaban ang leeg ng lalaking nakatakip ng sombrero at pinisil ng mariin, sabay pinagduldulan ito pababa hanggang bumaon sa lupa. Mariin siyang nagtanong, "Sino ang nagpadala sa iyo?" Ngunit ngumisi lamang ang lalaking nakatakip at bumulong ng may panunuya. "Sino ang nagpadala sa akin? Ha! Ang mga kasalanan ng hanghang na ito ay hindi mapapatawad. Sayang lamang na nauna ka ng kumilos, kung hindi, siguradong ako na ang pumatay sa kanya." Dumapo ang malamig niyang tingin kay Chiani at tinanong, "Kilala mo ba siya?" Nakatawid ng braso si Chiani at kalmadong sumagot. "Matandang ninuno, isa lang siyang baliw. Hindi ko siya kilala." Tila nasipa ng kabayo ang kanyang ulo kaya sira ang isip. Ang nais niya lang ay patayin ako. Sa pagkarinig nito, biglang tumindig ng diretsyo ang lalaking nakatakip at pasiga na bumulalas. "Hindi mo ako kilala, ha? Makinig ka. Ang lolo mo'y hindi kailanman nagpalit ng pangalan o apelyido. Ako si Liu Jia." Nagulat at napatigil ang lahat. Ano? Si Liu Jia? Lumalabas na siya ang demonyong espadang si Liu Jia. Nag-usisa si Yunlin. Talaga bang ganoon siya kalakas? Agad namang sumagot ang lalaking nakadilaw na kasuotan, halatang nasa sabik. Siyempre, ang kanyang espada ay parehong mabilis at tiyak. At kumikilos siya ng walang sinusunod na batas. Kapag may nakita siyang taong hindi niya gusto, agad niyang huhugutan ang kanyang espada at papatayin ito. Tama, noong araw, nilibot niya ang buong Yana upang maghanap ng malalakas na kalaban para sanayin ang kanyang espada. At lahat ng nakatagpo niya ay napuno ng sugat. Dahil dito, ang lahat ng mga cultivador sa Yana ay labis na natakot sa kanya. Sino ang mag-aakalang pupunta siya rito sa pamilya Xia upang patayin ang batang Panginoon? Paano kung ang pamumuno sa pamilya Xia ay mauwi sa kamay ng isang demonyong cultivador? Mariing pinisil ni Liu Jia ang kanyang kamao at pasiga na sinabi. Tama na ang inyong ingay. Ako ang kumuha nito, Tian. Mariing sinabi ni Tian Inang may galit. Wala naman akong alitan sa iyo. Bakit mo ipapahamak ang iyong buhay para lang subukan akong patayin? Ngumisi ng malamig si Liu Jia. Walang alitan, sabi mo. Ang pamilya niyo ang dahilan kung bakit namatay ang aking nakababatang kapatid sa sekta. Nagulat si Tian Yi at nagtanong. Ang iyong nakababatang kapatid sa sekta. Muling naglahad si Liu Jia. Ang pangalan ng aking nakababatang kapatid ay si Lai Xiao Fei. Mula pagkabata ay kami na ang nag-alalayan sa isa't isa. Nang kami ay lumaki, sabay kaming nagsanay ng kultibasyon at naglakbay patungo sa silangang Dominion.
Noong taong iyon, naktupo, naka-breakthrough siya sa antas ng Golden Elixir at binalak pumunta sa lalawigan ng Ling. Sabi niya, nais niyang makita ang pinakamagandang dagat ng mga bulaklak sa silangang Dominion. Ngunit noon, nakatanggap ako ng mga oportunidad at nalulong ako sa paghasa ng aking teknik sa espada, kaya't hindi ako nakasama sa kanya. Bilang resulta, makalipas lamang ang ilang buwan, nabasag ang jade pendant na iniwan niya para sa akin. Alam kong may nangyari sa kanya sa lalawigan ng Ling. Agad akong nagtungo roon at habang naglalakbay ay nagtanong-tanong ako ng impormasyon, halos maubos ang lahat ng aking naipon. Doon ko nalaman na nakipagtalo ang aking kapatid sa sekta sa iyo sa Zozian Pavilion sa lungsod ng Enyang at pagkatapos ay dinakip siya ng mga bantay ng inyong pamilyang Siya. Simula noon, hindi na siya muling nakita. Alam ng lahat sa lungsod na ang batang Panginoon niyo ay lubhang malabag, at may mga bulong-bulungan pa na palihim kang nagsasanay ng isang nakapangangilabot na teknik upang palakasin ang iyong yang sa pamamagitan ng pagsipsip sa yin, dahilan ng pagdurusa at kamatayan ng maraming inosenteng babaeng kultibador. At higit pa, ang aking kapatid sa sekta ay isa ng Golden Elixir Practitioner. Siguradong nahulog siya sa mga kamay ng inyong masamang Panginoon. Mariing sinuntok ni Liu Jia ang lupa, nanginginig sa matinding galit. Hindi ko maisip kung anong mga pahirap ang dinanas ng aking kapatid bago siya namatay. Simula noon, nanumpa ako na maghihiganti ako kahit ano pa ang kapalit. Kaya't nagpursige akong magsanay ng walang tigil, hinanap ang mga taong mapag-eensayuhan, hanggang sa tuluyang naktupo ko ang Integration Realm. At nang magsimula akong maghanap ng oportunidad upang isakatuparan ang aking paghihiganti. Nang ako'y nagsimulang maghanap ng pagkakataon para maghiganti, nadiskubre ko na sa tuwing lumalabas ka, palaging may grupo ng malalakas na bantay na sumusunod sa iyo. Kung sumugod ako noon, tiyak na mabibigo lamang ako. Kaya't wala akong nagawa kundi magtago at patuloy na maghintay ng tamang sandali. At itong handaan na inorganisa ng inyong pamilyang Siya ang pinakamainam na pagkakataon para kitilin ang iyong buhay. May kasabihan nga, ang pinakadelikadong lugar ang siyang pinakaligtas. Kaya dito mismo, sa teritoryo ng pamilya Siya, ako aatake sa iyo, sapagkat dito ka pinakakampante, at dito rin pinakamatimbang ang tiyansa kong magtagumpay. Ngunit sa hindi inaasahan, pinagmigilan niya ang kanyang mga ngipin at tinitigan ng masama si Tian Yi.
Napakatibay ng walang kwenta mong buhay. Sobrang hirap kitang patayin. Kaunting-kaunti na lang. Konti na lang talaga. Si Tian ay napabulong, Zuyan Pavilion, Li Xiao. Hindi niya napigilan ang dilaing may kahalayan at nagsabi. Ah, ganoon pala, naalala na nitong batang amo. Ang babaeng iyon, siya pala ang nakababatang kapatid mo. Nagpatuloy siyang may kasamaan sa tinig. Ang mga babaeng cultivador na nakasama nitong batang amo ay hindi na mabilang. Karamihan sa kanila'y nakalimutan ko na. Ngunit laging may iilan na nag-iiwan ng malalim na bakas. Kahit makalipas ang maraming taon, sila ay karapat-dapat pa ring alalahanin. At ang nakababatang kapatid mo ay isa sa kanila. Malinaw na malinaw pa rin sa alaala ko, isang katawan na mapang-akit, ngunit masyadong mainitan ang ulo, parang paputok na kaunting udyok lang ay sasabog na. Pagkarinig nito, lalo pang nadala ng matinding galit si Liu Jia. Namula ang mga mata at muling sumagi sa kanyang isip si Lai Xia. Kapatid, tigilan mo na ang pagsasanay ng espada, halika't makipaglaro ka na lang sa akin. Samantala, ipinagpatuloy ni Tian ang kanyang kababuyan, inilabas ang dila na parang halimaw at nagsabi. Pero ang babaeng gaya niya, kapag nasupil, mas masarap paglaruan. Noon pa man, sa Heavenly Pavilion, kinausap ko siya. Ngunit napakasama ng ugali niya. Kaya ipinasok ko siya sa kanyang silid. Ngunit ang ikinagalit ko ay ang tapang niyang pagsagot at pangungutya sa akin. Subalit nang matapos ang batang amo, wala siyang nagawa kundi umiyak at magmakaawa. Ang kanyang mga salita ay parang awit na napakasarap pakinggan. Nilasap ni Tian ang kanyang labi ng may kasamaan at muling nagpatuloy. Matindi talaga siyang babae, pero sa kamay ng batang amo, sa huli sumuko rin siya, at buong loob na pinayagan akong sakyan siya. Hindi napigilan ni Liu Jia ang maluha, paulit-ulit na nakiusap. Tama na, huwag ka nang magsalita pa. Ngunit ang tinig ni Tian Yi ay patuloy na umuukilkaw sa kanyang pandinig. Pinahirapan siya ng batang amo sa loob ng 3 araw at 3 gabi hanggang sa maubos ang kanyang cultivation. Ang kanyang isipan ay tuluyan ng naguluhan, kaya't nakaramdam ng matinding pagkainip ang batang amo. Kaya, basta na lamang niya binali ang leeg nito. Sa isang banda, masasabi mong naging maawain pa nga ang kanyang naging kamatayan. Liu Jia, napakabuti mo sa iyong nakababatang kapatid. Hindi mo ba alam kung paano ako pasasalamatan? Hahaha. Itinaas ni Liu Jia ang kanyang mukha at sumigaw na parang bagyong humahampas.
Halang ang kaluluwa, hayop ka, isang halimaw na nararapat hiwain ng libong ulit. Bakit ang mga kagaya mo'y hindi namamatay? Bakit ka pa nabubuhay sa mundong ito? Itinaas niya ang kanyang kamay na puno ng pagkamuhi at mariing nagwika. Kailangang patayin kita, patayin kita. Nagningning ang mga mata ng isang matandang ninuno at pinakawala ng isang makapangyarihang atake habang sumisigaw. Walang galang na hanggal. Dahil dito, napadugo si Liu Wuya at napaatras ng malakas. Itinaas ng pinuno ng pamilya Xia ang kanyang kamay at mayabang na nagsalita. Pakinggan mo, isa ka lamang kultibador ng daan ng demonyo. Ang iyong nakababatang kapatid ay pinili ni Chunir bilang sisidlan, kaya't maituturing na pagtubos ang kanyang buhay. Bukod pa roon, ang walang kwenta mong kapatid ay isinakripisyo para dito. At ikaw, naglakas loob kang pumatay ng miyembro ng pamilya Xia. Kung iyon lang, Liu Wuya, karapat-dapat kang mamatay. Alisin siya, dalhin ang hayop na ito kasama ang kanyang kapatid. Hindi ka karapat-dapat, isa ka ring matandang halimaw, isang bagay na nakakadiri. Dagdag pa ng sabik na si Tian Yi habang nagmumura. Ang kapatid mong babae ay namatay sa aking mga kamay, iyan ay isang karangalan para sa kanya. At ikaw naman, isang mababang kultibador ng daan ng demonyo, na pinatay ng iba. May karapatan ka pa bang magsalita rito? Maging ang isang aliping nakatayo sa likuran ay nagkaroon ng lakas loob na hamakin si Liu Wuya. Ang nakababatang kapatid mo, paborito ng batang amo, ay namatay, at iyon ay isang karangalan. Huwag kang magmarunong at maging walang utang na loob. Isa lang naman ang nawala sa iyo, isang kapatid. Ngunit ang aming batang amo, isang braso ang nawala. Muli, itinaas ng pinuno ng pamilya Xia ang kamay ng may kaiabangan at nagwika. Nakikita niyo ba kung ano ang nangyayari? Alam ng lahat, sino ba ang tama at sino ang mali. Mariing pinisil ni Liu Jia ang kanyang mga kamay, nanginginig habang pabulong na nagsalita. Bakit kayong lahat? Naiinis na sumimangot si Yun Lin sa nakikita at nagsabi. Nakatuon sa paghihiganti para sa kanyang nakababatang kapatid, ngunit tinatawag na kultibador ng daan ng demonyo. At higit pa roon, isang batang amo mula sa isang tanyag na pamilya ang lihim na gumagawa ng mga karumal-dumal na gawain sa likod, tapos nagpapanggap pa na isang matuwid na kultibador. Nakakatawa talaga. Ding! Binabati kita, host. Na-activate mo ang isang opsyonal na misyon. Opsyon 1, pumasok ang host upang ipagtanggol si Liu Jia at tanggapin siya bilang disipulo. Kasunod nito, mapipilitan ang matandang ninuno ng pamilya Xia na personal na patayin si Xia Tan.
Matapos makumplito ang gawain, obligado ang mga ninuno ng pamilya Xia na ipahayag ang kanilang pasasalamat sa guro at igawad sa kanya ang pinakamataas na karapatan ng mariskal, ang banal na karapatan ng pakikipaglaban. Opsyon 2, mananatiling tahimik ang guro sa harap ng kawalang katarungan at tatanggap ng gantimpala na 10 mababang uri ng batong espiritu. Nagulat si Yun Lin, sabay taas ng gitnang daliri sa sistema. 10 mababang uri ng batong espiritu. Napakalaking halaga raw. Hindi mo nga agad magagastos lahat. Walang hiya, sinusubukan ba ng sistemang ito na gawing limos ang gantimpala? Sadyang ginawa para mapilitan akong piliin ang unang opsyon. Pero hindi ko naman balak makialam. Ang problema, sobrang bigat ng kondisyon, puwersahin pa ang mga ninuno ng pamilya Xia na patayin si Xia Tan at pagkatapos ay magpasalamat pa sila sa akin. Anong klaseng pakana ito? Samantala, tinutok ni Tian ang kanyang espada kay Liu Jia at masiglang nagsabi. Tapos na ang lahat, tandaan mo ito sa susunod na buhay. Ngumiti siya ng palihim, sabay taas ng espada upang umatake. Ngunit sa hindi inaasahan, hamarang si Yunlin sa harapan, iniangat ang kanyang kamay upang pigilan ang atake ni Tan Yi, at agad itong nabasag. Umatras si Tan Yi at medyo nagulat na nagtanong. Ano ang ibig mong sabihin? Nalito rin ang mga tao sa paligid. Anong nangyayari? Gusto bang protektahan ng Shin Tian Sect ang kultibador ng demonyo na si Liu Wuya? Isa siyang demonyong kultibador, anong pakialam? Ang isyu dito, nasa teritoryo ito ng pamilya Xia.